Well, mga ka-R S P, Audrey and Chia, ang mga bibida naman na pamaypay ngayong umaga ay hindi lang basta traditional na pamaypay dahil ito ay handcrafted fashionable pamaypay with a heart na talaga nga namang marami na ang natulungan.
Ni Kaya naman para alamin kung ano nga ba ang layunin at kwento sa likod ng pamaypay ni Nanay na hawak ko ngayon. Ang ganda, di ba? Makakasama po natin dito sa studio ang owner nito na si Joy Barcelon at si Ate Rochelle. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po. Welcome.
Ganda
Hi!
Good morning.
oh.
Salamat sa pag-imbita sa amin ng Pamaypay ni Nanay.
Ano ba? Paano ba nabuo itong uh, pamaypay ni Nanay?
Hmm.
What's the mission behind this?
<clears throat>
Bakit with the heart? At ang ganda, ha?
Initially, it started as a hobby with my mother-in-law. And then
Okay.
Ah.
eventually, we taught the nanay na mga scholars ng isang N G O.
Mm.
Hmm.
They, pinapaaral nila yung mga bata, Action for the Care and Development of the Poor in the Philippines. So, ang mga nanay nila, unskilled, uh, walang ginagawa.
Okay.
So, sabi nung director, can you teach them bagong skills? So, tinuruan namin, eh, parami ng parami na yung ginagawa namin.
Mm-hmm.
Sabi ko, eh, bebenta ko na to. Punong-puno na yung bodega.
Ay, in fairness.
So, ayun, nakakatulong tayo sa mga indigents.
Oo.
Okay, you also started mentoring women back in twenty eighteen. Since twenty eighteen hanggang ngayon, paano nag-evolve ang iyong proyekto at ilan na ang mga pamilyang natulungan niyo?
Yes. Ah, initially, five, six women, and then, parami ng parami, at yung produkto namin, palawak ng palawak.
Mm.
Initially, pamaypay lang, tapos naging parol na.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Oh.
And then we have chopsticks parol na, and these are, we try to um, get local products and recycle as much as possible nga kasi nakakatulong tayo kay Mother Nature kung
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
mag-recycle.
Oo nga.
So, ang fans natin galing Camarines Sur, straight from the weavers.
Mm-hmm.
And then, <clears throat> siniship dito sa Manila. And then, yung mga nakatira sa Purok four, sa Sucat, sila ang nananahi.
Mm-hmm.
So, I design it, pinapadala ko sa kanila, ginagawa nila sa kanila-kanilang bahay,
Mm.
Mm-hmm.
and then, um, we sell it.
Okey.
Mm.
Siguro ma'am, lagi ka naiinitan, no? Kaya pamaypay ginawa mo.
Hindi na nga siya naiinita, naiinitan.
<laughs> Pero ma'am, pa pa paano po niyo ginawa ito? Matagal po bang gawin ang bawat isa?
Ah, d- yung mga simple, madali lang. They can do it in twenty minutes.
Mhm.
Ayun yung parang ginagawa ngayon ni Ate Rochelle.
Ayan, oo, siguro pakita natin, no, paano ginagawa ni Ate
Yes po.
Hmm, hand handmade.
Rochelle dahil actually, oo, tinatahi lang niya.
Hand-sewn. Everything is hand-sewn. And this is pre-loved barong Tagalog. Yung mga nisnis na, yung mga luma na, na
Ah, pwedeng gamitin.
Okay.
butas-butas, na hindi na magamit, nire-recycle namin.
Eto rin, oh. Hmm.
Oo nga, no, pati
Oo.
Ang range niya ng prices na, na binibenta natin.
ito parang,
Uh, the, this is three fifty, this is two fifty,
Okay.
Mhm.
this is one fifty. <laughs>
ay, ang cute.
Ay, ang cute nito.
Pero mas parang tingin ko dyan, ano, Christmas ornament.
Okey.
Yes, it's a bag tag.
So so ito, mga dati po itong barong na pinaglumaan na. Ah, hindi lang natin alam kung buhay pa yung huling nagsuot
Pinaglumaan na.
Oh, Mga
nito. Hindi.
Ayun lang.
baon mo. May pag-asa.
Meron po doon sa punerarya namin.
Ako.
Bigyan ko po kayo ng stock ko.
Yung mga retaso, yung mga odd ends, ginagamit namin dito.
Ayun.
Tapos yung pinaka-retaso pa na husi, ginagawa pa namin bulaklak. So lahat
Ayun.
Ayun.
nagagamit.
Ayun.
Maximize talaga.
Ito na lang, makikita mo, oh, yung embroidery niya, katindi-tindi.
Oo, ang ganda.
And
Oh, yan, nasa
Oo.
Oo nga naman, ano.
these are retazos ng mga designers, fashion, yes, fashion and wedding designers, nagdo-donate sila, and nire-recycle namin lahat.
Even ito, retaso ito. Wow. Ang galing.
Okay, kaya ang ganda.
Okay, sa pamamagitan ng mga pamaypay na ginagawa niyo, paano niyo nakikita ang pagbabago o pag-unlad sa buhay ng mga nanay na nagiging bahagi ng inyong advocacy?
Ayan.
Well, for one thing, um, nag, um- umasenso sila. They're able to set up businesses like sari-sari store.
Wow!
Ah, si Rochelle na kaya mag-explain.
Si Ate Rochelle. Sige, Ate Rochelle.
Ah, sa amin po kasi, syempre, ang hindi enough yung kinikita ng asawa po namin.
Mm-mm.
So, nakaka-help din po kami sa pang-araw-araw kasi araw-araw po kami kumikita sa pagtatahi.
Wow.
Nasa bahay kami, nakakapagluto, nagagawa yung mga gawaing bahay.
Mm-mm. Mm-mm.
As well as kumikita po kami.
Asawa namin. Ah, asawa ninyo.
Oh, eh, ilan po ba yung asawa?
Asawa ng bawat
<laughs>
Okay, okay, okay.
mananahi po.
Amen.
<laughs>
Ah, okay.
Ito naman.
Naguluhan ako. Pero syempre doon sa mga viewers natin na interesado sa fashionable pamaypay na gaya ng mga ito, eh, saan ba nila kayo pwedeng bisitahin? Please invite our viewers to like and follow your social media accounts.
Okay, uh, sa Facebook, uh, I have two accounts, Joy Hesena Barcelon. And sa Instagram din, Pamaypay ni Nanay.
Ang ganda.
Okay. Ito po siguro pamaypay ng anak. Medyo maliit.
Bag tag
<laughs>
Ang liit.
nga!
Ah, ah.
Bag tag.
Or pwedeng Christmas tree decor. Pwede.
Pwede.
Ah, ganda, ganda.
Pwede pang Christmas gift.
Actually, oo.
Para dun.
Magkano uli po itong maliliit?
one fifty.
one fifty.
<laughs>
Oh, cute. Oh, pwede,
Pwede na, di ba?
Bibili na lahat yan ni Chick.
pwede sa bunso ko. Oo. Ayan.
Alright, sa ating mga ka-R S P, ha, sa mga nais po at interesado, puntahan niyo po kanilang Facebook page na Joy Jesena Barcelona at hashtag sa Instagram at pamaypay underscore ni underscore nanay.
Barcelon.
Thank you very much po sa pakipagsama sa amin ngayong umaga.
Thank you very much.
Walang iba, of course, Miss Joy Barcelona. And sana po, eh, tuloy-tuloy pa na makilala ang pamaypay ni Nanay. And of course, you have Ate Rochelle also here.
Yes.
Tangkilikin po natin na napakaganda nito, lalo na pag nakita nyo, na,
Yes.
Oo.
nahawakan ninyo, napakaganda.
I love it.
Pangregalo ngayong Pasko.
Actually, oo nga.
Mm, sa biyanan nyo, sa misis mo, sa, sa mga kababaihan.
Tama ka dyan. Saan? Sige. Ano? Okay.
Uh,